Ayan guys, eto na yung ating cake. Crinkle cheesecake. Galing sa contest na bigay ni Daddy Toon. Kaya, slice na tayo. Mag-slice na, nalilito ako kung anong unahin ko. Ayan, so eto na tayo. Mag-slice tayo, guys. Kakain na tayo. Oh my gosh! Oh my God, look at the slice, guys. Oh! Oh my God, tika, ang plato natin. Ito. Oh my goodness. Oh, nakita niyo ba yan? Wow, pretty, pretty. Oh my gosh. Ayan, tikman na natin, guys. Tikman na natin yung ating Kringle cheesecake. Ano ba yun? Oo. Ayan. Lambot. Parang nagme-melt sa akin dila. Oh. Parang variety-variety. Parang tatlong patong o apat na patong. Iba-ibang variety. Ayan. Chocolate. Babaw. Ano dito, oh? Ma-melty na malambot. Creamy. OMG. Parang nagme-melt talaga sa dila ko. Ayan. Cheesecake. Cheesecake. Hindi siya super duper tamis, pero matamis. Oo. Ang lambot. Grabe, nagme-melt sa akin dila, guys. Oh. Ah. Ay, nako. Ang sarap-sarap. Kain pa ako. <laughs> Parang gusto ko pa. Dapat meron tayong tubig at masarap to ipares sa kape, tsaa, kahit ano pa. Happy Valentine sa ating lahat. Nako, ang sarap-sarap talaga. Kaya, kakain pa ako, guys. Kaya, happy Valentine sa inyong lahat. Thank you guys for watching.